Yung may bigas na.
Pasensya na sir ha, konti lang ha. Pag yumaman si HIWAGA sir, dadamihan natin yan.
Paulit-ulit na.
Pasupport kay HIWAGA ha! Para sa sunod, tag isang sakong bigas na.
Ulit.
Tweety Bird, may parating na naman na bus. Bababa ulit yan.
May ba ba? Pipila din yan? Pipila mo na. <laughs> Oh, sige. Go, go, go! Pa-hashtag natin, hashtag HIWAGA Cares, hashtag HIWAGA Pares Overload. Ayan. Ay! Sandali lang, sandali lang. Huwag mo na mag-move, huwag mo na mag-move.
Doon, doon.
Kasi nasisikipan sila. Hi po, ano po. May, bigyan mo nga ito. May, pahingi nga muna ang bigas dito, May.
Isa-isa lang ha, ibigay mo, isa-isa lang, isa-isa lang.
May, pahingi ang bigas.
Mahaba pa yung pila, oh, mahaba pa yung pila.
Meron pa, ano dito.
Hindi yan mabibigyan.
Ay, kuya.
Isa lang, isa.
Thank you.
Tingnan niyo yung mukha, pabalik-balik na oh. Panoorin niyo yung...
Yung mayroon ng bigas, mayroon ng grocery, okay na yan, ha? Ayan, balik tayo ulit.
Pre, pila ka pre, wala tong V I P.
Ano?
Yung pila.
Ah, sandali lang. Pa-hold muna, Mi. Hold muna. Tapusin muna sila dito.
Pabalik-balik na yung iba, nakadalawang sako na.
Pa-hold hold muna kasi nasisikip na sila doon.
Dito muna, please.
Ah. Sige, huwag mo na mag-move, kuya, ha? Huwag mo na mag-move.
Stop muna.
Sa, oo. Madam Lloyd, hindi ko muna si kuya pag-move, ha? Oo. Sa akin ka muna mag-move, kuya. <laughs>
Sis, move po dito.
Oo, move ka dito, kuya.
Ay, yung pila po dito kasi masisikipan na po yung
Oo, ayan, ayan. Ayan. Okay ka lang dyan, kuya. Okay lang. Ay, sige ka lang. Kuya talaga.
Sige pa po, konti.
Pre, tama na yan, tag-iisa muna, tama na, tag-iisa.
Oo, ayan, okay.
Hindi mo mabibigyan lahat yan.
Ayan, ayan. Okay, dito, dito, dito. Dito ka, sis, dito ka. Ayan, yan. Para may ano tayo, may hindi sila masikat, masikipan. Yan, go. Okay, go! Sige, go.
Yung bata bawal.
Oo, mga bata bawal ha. Bawal yung mga bata, bawal ang bata.
Tag-isa-isa lang.
O, sige, go. Okay na, wag na ano. No. Pero pag nakatanggap na, okay na. Okay na, go, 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 go. Oo. Ay, pumila po tayo. May, pumila tayo sa likod. Sa likod tayo, sa likod. Oo, sa likod tayo.
Ano masasabi mo kay HIWAGA?
Ayan. Ay, me? Ah. Ay, oh, may pisimulan pala.
Hayaan mo, wala silang bigas eh. <laughs> Ma-stress pa ba tayo dyan?
Okay, go. Ayan, go, go,
Panoorin niyo yung live niyo ha, pabalik-balik kayo.
<laughs>
Wala tong daya.
Naka-live tayo, ha? Paulit-ulit dyan. <laughs> Pag nakatanggap na ng bigas sa grocery, okay na yun. <laughs> Oh, okay na ba? Okay na ba? Okay na.
Isa-isa. Tingnan natin yung mukha kung umulit ba. Tututukan na natin yung mukha kung umulit ba. Naka-live to.
Ayan, live na live po tayo guys ha. Live tayo sa Hiwaga Pares Overload. Hiwaga Pares two point oh. Hiwaga Pares Overload two point oh. At syempre, live din tayo sa Mahiwagang Buhay.
Parang ang lungkot mo.
Ayan. Okay, at syempre, sa Loida Silis Official. At syempre, kay uh, Sir Ben Cesar.
Doon, pila ka doon. Eh, wala to. Ito, pila ka dyan, oh.
At syempre, kay Boy Kulot. Um, eh, Facebook niya, Facebook page. At syempre kay Sir Bu, uh, Bim Makaling. Ha? Bim Makaling. At syempre, live din tayo kay Nanay Bibi Lou Kitchen Show. Ayan. At syempre, naka-off live po ako sa Putukin. <laughs> Ayan. Ayan. Ano? May pila ka ba? <laughs>
Ano, ano, Len, bigyan niyo yung mga kumakain doon, oh.
Alright!
Yung mga kumakain.
Bawal ang bata.
Oh.
Sige, pila lang. Pila, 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 pila.
Oh, hingi ka doon kay Waga doon, oh. Kilala ka naman ni Hiwaga, eh.
Oo. Pila pa, pila pa. Ayan. Siyempre, ayan. I-follow po natin si Hiwaga Pares. Hiwaga Pares Overload.
Kasi wala, pabalik-balik na yung iba, eh.
Hiwaga Pares Overload two point oh. At maginhawang uh, mahiwagang buhay. Ayan. At syempre, Loida Silis Official. Syempre, si Sir, uh, si Sir Ben Cesar. B I I B H I N. Bin Cesar. <laughs> Kaya kinaklaro ko lang, baka ibang Mister Bin. At Sir Boy Kulot Vlog. Ayan. Syempre si Kuya Bin Makaling, si Nanay B P Lou Kitchen Show. Oh, dito ka na! <laughs> Yung mga hindi pa nakapila, yung pipilahin natin ha. Huwag na paulit-ulit.
Ay, nakailan ka na?
Ay, baka nakakaipon na kayo ng isang sako.
Naka-live ka, panoorin mo yung live, ha?
<laughs> Tapos na.
Wala tong daya.
Ayan, at syempre guys, pabalik pa, uh, suportahan po natin si Hiwaga Pares Overload. Lagi po kayong bumisita at syempre suportahan po natin siya sa kanyang Facebook page.
Oy, naka-live to ha. Tingnan niyo mukha niyo, bumalik-balik.
Paki-like at syempre, paki uh, sabi sa inyong mga kamag-anak na suportahan siya. Ayan. Mas maraming susuporta, mas marami pa pong ibibigay at i-share si Hiwaga.
Sige, sige, sige. Oh.
Hep hep! Hooray! Maganda ba ako? Tama kayo dyan. <laughs> Lalaban pa ba ako? <laughs> Ayan. Wala nang bigas? Kiri na. Okay na po. Oh, mamaya naman oh. Mamaya naman.
Oh, ayos ah!
Ay!
Pre, ano masasabi mo, pre?
<laughs> Okay na ba? One. Uh, last two. Wala na eh.
Sa sunod na ulit, house and lot pag nagmilyonaryo na si Hiwaga.
Ayan, pag naging milyonaryo na si Hiwaga. Ayan, mas marami po pong uh, may bibigay si Hiwaga sa inyo, guys. Wala na, thank you, thank you so much, guys. At syempre, sa susunod ulit, na uh, pamimigay ulit ni Hiwaga pag nakatanggap ng blessings at i-share din sa inyo yan. Ayan. Ano masasabi ni Hiwaga?
Ay, isa lang yung masasabi ko talaga. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Next time po, huwag kayo mawala ng pag-asa. Mag, ah, tawag dito, magpo-post po kami sa Facebook kung kailan naman po itong August ata, ano? Pero hindi namin alam kung anong date sa August. Ayan, para po sa inyong lahat yan, sa ating po mga kababayan, sana po ay naway na mapasaya po kayo namin ng kahit konting tulong lang po yan na galing po sa aming kaibuturan ng puso. Yan, Lord, thank you so much, Lord! Uh, thank you so much, Kapitan Manenko and Kagawad Julius de la Cruz. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa naitulong niyo po sa Hiwaga. Ganun din po kay Sir Carly Vizcaya and Ma'am Sara Vizcaya. Maraming maraming salamat po sa inyong tulong din po kay Hiwaga. Ganun din po kay Kapitan
J R Samson.
J R Samson, ayan, mabuhay po kayo, sir. Kung di dahil sa inyo, hindi po ako nakilala. Dahil po sa Pasig po, buong Pasig po, kilala kilala na si Hiwaga. Kaya maraming maraming salamat din po sa lahat po ng taga-Pasig, lahat po ng Quezon City, dito po sa Litex. Thank you so much. Ayan, I love you all. Bye. See you next time. Ayan. Hep, hep!
Alright, thank you, thank you so much.
Uwi na!
Maraming salamat po, guys. Thank you, thank you so much, guys, everyone. At syempre, ako din po ang naging silbi niyong host ngayong uh, hapon at gabi.
Kanina pa eh, pabalik-balik na lang ito eh.
My name is Pretty Bird from T V five Face to Face. Maraming salamat po sa inyo lahat. And God bless you all, guys. At syempre, tuloy-tuloy po natin suportahan si Hiwaga! Ayan. Maraming salamat. The more blessings to come, the more share to come, everyone. Ayan. Palakpakan po natin si Hiwaga. Thank you so much.
Thank you so much. Picture po tayo, nanonood po ako ng face to face.
Ah, Bibi, yung ano, yung sticker.